Oh my God. Oh my God. Oh my God. So, di ba? Tingnan mo, ang gulo-gulo. So, ayan nga. Guys, oh my God. Yan, mga kapatid. Ako'y naglaba. Sobrang dami ko na. Gusto ko sana video kanina kaso baka malaglag aking cellphone. Kasi nakaraan nalaglag. My God. Ayan na nga. Tingnan nyo kung gaano kadaming nilabahan ko. Ayan. Ayan. Simula doon. Yan. Yan. Doon. Nakikita nyo. Ayan. Yan. Yan. Ayun doon. Tapos yan. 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 Ikot ko. Tapos yun. Dami talaga. Oh my God. O, ayan. Di ba? Iba, di ba? Ayan. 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 Sa doon. Sa taas. Hindi lang yan. Meron pa sa taas. Ayun o. Ayan o. Oh. Asan ba yung taas ko? Hindi ko rin alam eh. Ito ba yung kamay ko? Ayan, sa taas pala. Diyos ko, ang liwanag naman. Ayan, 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 ayan. Sa taas ang dami. Diba? So, nakakapagod. Kahit sabihin mo. Ang sama ng pakiramdam ko, pero ang mukha ko. <laughs> Baliw, ha? I'm crazy. So, ayan na nga. Ako'y maglilinis muna ng aming kwarto kasi aming kwarto ay napakadumi. Hindi siya madumi. Madumi talaga. <laughs> Malikabok lang. So, maglinis tayo. Maglinis muna tayo. Wait lang. Ano na ako? Magwawalis tayo. Wait lang, wait lang, wait lang. Walis tayo. So, ayan. Madumi ang aking kapaligiran. Ang aking ginamit na extension. O, tingnan yung aking paa, ha? Paa akong maliit, di ba? Chan, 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 chan. Ha? Saba, saba, saba. Nakapagod na talaga. As in, napapagod ako. Pero kailangan kong magtrabaho. Kasi today is day off day. Pero kailangan ko talaga maglinis, mga kapatid.
<sighs> Ang dami ko pang lalabhan. Tingnan niyo ha. Ayan, lalabhan ko pa yan. Ayan oh. Ayan ah. Oh my God, Mariam. Kasi parang, ang dami ko talagang labahan, mga kapatid. Pero talagang kasi lagi ako may pasok eh. So kapag may pasok po talaga ako, hindi ako nakakapaglaba. As in, kapag kunyari, Day off ko po. Minsan yung mga pinupuntahan talaga ako. So ayan, linis muna tayo. May mga kachat ako. Ito, ginamit ko to extension. Ano, saan lang talaga. May short ako. <laughs> May lang talaga ano ko, pero may short ako, ha? May short po talaga. So, ay, ha! Alam mo, may short ako, ha? Ayan, short, ha? Baka mamaya sabihin niyo. Baka sabihin niyo kasi ano eh. Ayan po, kasi talagang maiksi lang aking short. Ay, hindi pa ako tapos. So, ayan. Hindi pa nakatapos. So, natin mag linis pa rin. Babalik natin para at least dun sa kabilang side. Tingnan mo naman ang aking mga unan. Tapos may malita pa ako dito. Ayan. Dito, Palawan. <laughs> Charot lang. Wait lang. O, ayan o. May issue talaga yung short ko. Baka mamaya magka-issue tayo mga kapatid. Ha, may short talaga ako. Wait lang, ha? Ano ang short ko? Taba! Ang taba! Taba ng aking. Ha! Ha! Ang haba talaga. <laughs> Tignan mo naman. <laughs> Kasi ang laki ng aking mga unan.
May ballpen ako nakita. Hindi nililipit. Ah! Kapagod. Oh my God. Diba? Kailangan natin mag-general cleaning talaga today. So, ay nako. Napagod ako talaga. Maluwag yung kwarto namin, pero kailangan ko siyang linisan. Oh my God. Pagod. I'm tired, you know. Ito ko tapos. Konti na lang to. Walang dami. Ayan mo.
So, ayan na nga. Ito, ayan. Ano talaga to guys, ha? May, as in, may, ayan, may mga floor mat talaga kami. Ayan, ito yung hagdan namin pababa, ayan. Ayan, ayan, pababa, ayan, ayan. Ayan, pababa. Ito yung aming mga mahiwagan niyan. Tapos yan, ikot yun yung ano ko. Ano talaga siya. Guys, malinis talaga. Kaso nga lang. Tapos ito, yan. Normal. Kasi inangat ko talaga siya kasi tinanggal ko yung isa. Pinapalitan ko na siya eh. Kumbaga, papalitan ko na siya kasi nga ayoko na ng kulay na ganun. So, kailangan ko siyang palitan. Parating na siya. Ha? Parating. Shopee, Shopee, Shopee is parating na. So, ayan na guys. Yun mga kapatid, tingnan mo yung aking dumi. Talaga pong mahirap ko talaga. Sabi ko, oh, naglinis ako. Ah! <laughs> Tuwang-tuwa na ako. Tuwang na ako mamaya konti. O sige na mga kapatid, please subscribe my YouTube channel, Meriam Martinez po. Salamat sa lahat ng mga nanonood. Mahal ko kayo guys. Love you.